Kumusta, mga kaibigan? Alam niyo ba na pwede pala tayong kumain ng masarap at healthy na ulam kahit maliit lang ang budget? Ngayon, isi-share ko sa inyo ang top five murang ulam na puno ng sustansya at talagang makakabusog. Una sa listahan natin ang ginisang munggo. Napakayaman sa protina at fiber. Ang tofu ay mayaman sa protina habang ang sitaw naman ay puno ng nutrients. Sunod naman ang tinolang manok na puno ng vitamin C mula sa malunggay at luya. Para sa mga naghahanap ng plant-based options, perfect ang adobong sitaw at tofu. Kung nagmamadali ka, ang boiled itlog at kamatis ay perfect na combination. Ang itlog ay source ng protina, habang ang kamatis ay puno ng antioxidants at hindi mawawala ang ginisang gulay na may sardinas. Budget-friendly pero super healthy. Ang sardinas ay mayaman sa omega three at calcium. Kaya mga kaibigan, patunayan natin na hindi kailangang mahal para makakain ng masustansya. Kung nagustuhan niyo ang video na to, i-like at share para sa mas marami pang healthy tips. Salamat sa panonood. Paalam!